Talon! Talon!
Oo, oh, ano ba yan si kuya eh?
I'm a rider. Oh, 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 oh. Oh!
Oo, oh, tingnan mo ko sa taas. Oh.
Ay, gago.
Go na.
So, what's up guys? Maglalaro ulit tayo ulit ng Los Angeles Crime Online. Ito, andito ulit ng kapatid ko. Maglalaro ulit kami. So, let's start it. Dahil ang gagawin ulit natin?
Kaya punta tayo kasi naglaro ko sa nakaraan.
May pupuntahan tayo.
Kasi hinahanap mo ko.
Akin to.
Sino?
Okay na pala yung graphics ko.
Ano tayo?
Sheesh. Malayo yan, Darren.
Ano tayo sa gilid? Punta tayo rito. Punta lang tayo.
May pupuntahan nga kami, guys.
Ayun, Darren. Punta tayo dito stop.
Oh, what a drift!
Uy!
Ay.
Punta tayo simula.
Hindi dito. Okay na ito, Darren.
Diretso natin itong road. Ay!
Bakit?
Wala.
So, ito guys, may gagawin kami experience ulit.
Mabilis net. Mabilis dito. <laughs> Talon tayo.
Ito, ito. Iwas lang ako. Ganda, ganda. Ah, diretso lang to?
O, diretso mo lang itong road.
Ayun na nga guys, ang bibilisan na.
Diretso mo pa rin yung road. Kahit papaliko.
Nice.
Okay.
Ay, nakikita mo na yun, doon tayo tatalon.
Ito na ba? Ay, bilis!
Hmm, gagawin balilo. Tatalon na ako.
Dito ba yan?
O, doon, talon ka dyan, talon ka dyan. Dito! Ah!
Dito ba? Saan ba ako tatalon?
Dito ako. Ayun na. Tatalon ako. Uy! Uy!
Saan ka?
Oh, boom! Tayo.
Saan yan dito?
Sira gulong ko.
Saan ka banda? Yan. Ito ba brown?
Hindi. Asa ka?
Hindi ko alam. Alam mo kasi dire-diretso lang.
Gusto na ako dyan.
Bilis oh.
Ayun ka, tumalon ka nga. <laughs> Yeah, kung saan tayo tatalon dyan?
Tumalon ako.
Wala lang mo.
Top speed. Dun. Magdidrip ka ako, guys.
Uy!
Wow.
Uy! Mas nandun ko. Ano ko no?
Dini what iya iya. Mabibis na ulit. Tapos sasabihin mo kasi saan tayo pupunta.
Ayun o, dyan o, dito sa maliit.
O, dyan sa maliit.
Diyan tayo tatalon.
Bilis.
Bilis eh.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Lost control! Ne, oh, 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 ay!
Uy, ano nangyari?
Oh, ay, natalsik ako.
Oh!
Oh, oh.
<laughs> My car!
No. No.
Ang lakas na pagkamaga! <laughs>
Dora, di naman nangyari sa kotse ko. Di naman ginawa mo sa kotse ko.
Ano nangyari?
Hinira mo.
Tira. Ito kuya, motor tayo, motor. Mas maganda sa motor.
Ayoko nun.
Wala ako sa motor na lang ako.
Ang bilis ka kasi.
Sige, diyan ka na. Basta motor na ako. Doon pa rin tayo mas ano.
Muna ka na.
Ano na ako dun.
Sundan kita.
Ayun na, nakikita mo yun. Tingnan mo yun, maliit na yan. Doon tayo tatalon. Bilis mo. Bilis ng motor. Kasi yung pagliko niya.
Ang bilis mo, grabe.
Kasi yung pagliko niya, ano. Ano, pupunta ako rito. Tignan mo. Dito tayo, dyan tayo tatalon. Nagdidiretso na ako eh. Dito natin sa motor. Dito natin sa motor. Uy! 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 Uy!
Yo, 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 yo. Wala tayo tayo rarampa. Oy, oy, oy.
Boom!
Ni.
Boom!
Boom, yung meme. Yung boom. Sira.
Ay, tatayo kaya ako. Tayo nga. Ah, ito yung mga ano tayo. Mga hide and seek.
Uy! Ito, race tayo dito! Ah!
Mga <laughs> hide and seek.
Hindi, race tayo, kuya, race!
Race, race, saan, saan?
Tara, tara, tara. Malipat, malipat. Teka na, teka na.
Sakay ka na lang para alam, alam natin.
Hindi. Kailangan, kailangan ko ng kotse. Medyo malayo pa. Saan yung kotse ko?
What a drip!
Tara, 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 tara.
Oy, ito ay pinakamagandang kotse eh. Ang halaga ang piso lang. Joke lang. <laughs>
Hindi pwede. Race tayo doon. Diretso natin sa likod.
Sige.
Uy! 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 Nasa patrol!
Ah! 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 Oh!
Nangyari sa'yo? Nangyari
Ito ba ka rin, oh?
Nangyari sa'yo eh.
Saan dito?
Sa diretso mo kung saan tayo nag-stop kanina.
Bagal mo. So, ito nga guys, ang pinakamabilis na kotse. Wow, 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 wow.
Nakikita mo yung swimming pool na yan?
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow.
Punta tayo doon sa swimming pool.
What a drip!
Punta tayo doon sa... Uy! Punta tayo doon sa swimming pool.
Swimming pool.
Ano nangyari sa'yo?
Ito ako.
Stop ka dyan, stop ka dyan, stop! Uy, Googs! Nasaan mo ako sa ganun?
Gogo, ganda ng kotse ko, guys, oh. Napakaangas na hanap pa to, oh.
Stop dito, stop. Ayun o, paikot yun ah. Dito tayo. Ay, mali.
Wait, eh. Sige.
Paikot yan. Kung sino maka um, mauna dito pumunta, manalo.
Sige, sige.
Paikot yan eh.
Ah! <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang.
Paikot yan.
Pangat ang kotse ko eh. Sira eh.
Ba yan? Ganda talaga ng kotse ko. Pang malupitan yan, oh.
Sakay na.
Sige na. Grabe na!
Eh, sorry. <laughs>
Bagong kotse pa lang to eh. Diyan, huwag ka dyan lalampas sa linya. Uy, ano ba yun eh?
Three, two, one, go!
three, two, one, go. Yan na, paikot yun ah. Meron din talaga ako.
Meron din? Ano ba?
No problem.
Ah, napakabilis mo. Ah, sige.
Napaka... Napakabilis ko. Ako na una-una na ako, guys. Ilan lap?
Isa lang, isa lang.
Oh, no, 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 no. Oh, ano, no.
Oh, oh, three, three.
What the?
Uy, uy.
Ah! Ah, ah, wow, wow.
Nauna na ako.
Ano, nauna na siya, guys.
Malapit na ako, malapit na, malapit na, malapit na.
Di maaari.
Uy, uy. Uy, nangyari, di ko na, di ko ma-control. Uy, uy.
Wow!
May control ah. May control ako ba? Ayun na, malapit na ako. Malapit na, malapit na. Ilang meter na lang, ilang meter na lang. Dito, sa patalon, patalon-talon to eh, tignan mo.
No! Wow! What?
Uy.
What? Tumalsik ako!
Oh, sige. Pero ba, pala dyan, muna na ako.
Lalabas, labas. No, no, sira na kotse ko.
Ito, may patalon-talon dito. Ito.
Sino ako?
Ano? No, tumatalon-talon na ito. Kaya di ko di ko control dito. Uy! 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 Uy, lose control! Uy, lose control.
Okay lang to, guys. Kahit sirang-sira na kotse ko.
Lose control. Uy, teka lang! Teka lang, kuya! Papagay ikaw!
Wala. Wala.
Uy, uy!
Ulit, ulit, ulit.
Uy! Uy, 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 uy! Uy! Ay, malayo-layo pa! Ah! Pang, panalo!
First place. Boom!
Hmm. Tara, sa bundok tayo. Ano?
Nabundok ko. Ah!
Uy!
Ah!
Oh! Oh.
Ginagawa mo.
Tumalon. <laughs> Bundok tayo.
Bundok, bundok. Ito na guys, aakyat kami sa bundok. Tapos ma... Tapos, ang tawag doon? Tatalon. Tapos move
Bilis ng motor eh. Hindi na tayo, dito tayo dyan. Balik tayo dun sa ano. Stay, ano, yung ano na yan?
Station. Ay no, nakikita ko no.
Hindi, punta muna tayo ron. So, tumalon. Gusto mo tumalon eh. Hindi pa nga lang, tatalon na ako.
Oh! three sixty!
Oh, boom.
Oh, oh, oh.
Punta na lang ako dyan. Ay, ito ni Big Ninja.
Oh.
Ito si Big Ninja yan, oh. Kaya kaya niya yun, oh. Uy! Saan ka?
Gusto mo, antayin na lang ito dito.
Ayun ka.
Let's move. I'm a rider.
Mga riders. Tatalon tayo rito. Hmm.
Saka hindi naman ako matya ano?
Nakikita ko dyan, nakikita ko dyan.
Okay ito.
Ayun. Woo!
<laughs> Uy.
Uy! Tatalon na si Idol! Uy! Ah!
Wow! Wow!
Hindi nakatalon ng maayos.
Wow! Oh!
Uh, dito tayo tayo tayo.
Oh!
Huwag tayo dyan. Marupok dyan, marupok.
Bakit tayo? Bakit tayo guys na bundok? Ayun na, nakikita niyo na ba yung bundok?
Uy! Oh! Oh!
Oh!
Oh! Ikaw na ako dyan.
Ay, ka pa dun?
Bilis ka na ito. Kumano yung motor ko. I see you falling down.
Ay, ka pa dun?
Hmm.
Kaya muna tayo guys. Habang nag-aantay pa tayo. Uy. Ay, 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 ay.
<laughs>
Yakas, oo, oo, oo. Ay, si Marshmallow nga pala, oh.
Oy! Uy! May tatalon nyo kaya. Tignan mo, may lalabas na.
Angas, angas na sa'yo, guys.
Uy! <laughs> Oh, boy!
Yeah! Nakakala ba na motor ka?
Hindi na. Dahil tatalon na rin ako dito.
Okay mo.
Ito. Ito. Ayan! Oy! Tagal mo naman. Ano, po, maganda.
Sira.
Kaya lang. Bilis ko, dito, bilis ko, bilis ko, bilis ko, tatalon tayo.
Sira.
Sayang! Grabe, mabilis! Uy! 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 Ay! No! No! No!
Kaya ito, kaya ito.
No! No!
Yari.
No! Hulog na ako! Hulog na ako! No! No! Ah! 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 Kaya, kaya pa.
Uy, wag pre, wag, wag! Yun. Nasa bundok na ako, Darren.
Ano na? Hindi ako sa tuktok?
Uy, mauna ka pa.
Ay! Ah! Ah! Oh. Siyempre, ready ko na rito.
Bye. Oh, Darren! Ba? <laughs>
Ready ko pa nga lang dito eh.
No, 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 no.
Sakay ka na, sakay ka na rito, sakay ka na rito.
Ah, sige, sige, sige. Ay, ka, tanga naman kasi.
Ano ba yan?
Tanga naman kasi nito.
No? Sinira pa gulong.
Eh, sorry.
Kasi naman eh.
Uy!
Uy, ang galing nun.
Umiikot. <laughs> She, where's my king? Ah!
What?
Asan na?
What is that? Tulong mo sa akin.
Ito na, ito na. Huwag ka dyan.
No?
Already in there? Where?
A few moments later.
There where?
Nasaan?
Asan yun?
Ay, ito.
Nara eh.
<laughs> Wala ka dyan.
Uy, pasakay.
Bye-bye.
Pasakay. Ah! Ah!
Sabay, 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 sabay. Talon. Talon.
Oh, ano ba yan si kuya eh?
I'm a rider. Oh, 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 oh. Ah!
Oh, tingnan mo ko sa taas. Oh.
Ay, gago. Ah, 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 ah. Oh my God, I'm still alive.
Saragda na naman tayo.
Sige, ragda naman tayo. So, ito na nga guys.
Nandito tayo.
Nandito ulit tayo for the day's video. Ay, magraragdal ulit tayo rito.
Nandito tayo.
Ayan, ito na naman yung kotse ko.
No, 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 no. My car.
Uy, no, my car.
Kotse ko to, kuya. Ayun yung kotse mo.
Where? Oh.
Ah, ah.
<laughs>
Hindi na kaya ng kotse ko.
Oh my God, nahirapan ako dito.
Ay, gamit ko pala yung kotse ko. Kotse ko pala yan. Ayan, thank you. Kaya na kotse mo. Kotse ko pala yan kasi car.
Uy, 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 uy. Uy! Uy, dala, dala, mo na yan. Ah!
Ako muna, teka lang, papunta muna ako dito. Oh, oh. Ang galing ko talaga. Ginagamitin mo na. Ginagago pala yung sa akin eh.
Mamalay ko. Wait nga lang, guys. Oh, ito nga, guys. Restart ko yung game. May nangyari pala. May nangyari, guys. Nag-crash ko.
Yeah, rarampa na naman ako dyan. Siya, tignan mo, tignan mo dyan, wala, tignan mo. Ay, ito, ito, ito. Muna na kasi Jopas.
Kotse ko!
Ano, kuya?
Oo, nakikita kita.
I'm gonna mess you, I'm gonna mess you, I'm gonna mess you, I'm gonna mess you. Uy! Uy! Oh, boom!
Dari kotse ko! Oh! Bruh.
Isa pa. Second round. Ay, round two, round two, round two.
Lord, dito na naman ako.
Tingin tayo mataas. Oy, boom! <laughs>
Ang cellphone. What?
Ah!
Oh.
Alis! Alis kayo sa na! Woo! No! Ay, di umabot!
Oh.
Talon!
<laughs>
Oo! Oh, oh. Di, di talaga kaya ng kotse. Bigat.
Hindi niya kaya.
Ang bigat, ang bigat. Hindi kaya ng kotse. Ay, ba't dito pa ako?
Oh, sira.
Yari ito. Ba't ako pinabalik?
Ito guys, tatalon na tayo, tatalon na tayo. Panoorin mo nga ako.
Asa, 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 asa.
Boom! Ah! Ah! Buhay pa ako.
Yari sa'yo. Oh. Oh, uy, uy. Uy, inipit ako, kuya.
Ah! Ah!
Oh, inipit ako.
Ipit ka?
Ang tagal siya.
Oh, wow! What the? Nangyari?
Ang tagal na ba tayo?
<laughs>
Ah.
Make me alive! Ah!
Come on.
Ah!
Go.
Naman ano, sana naman nag-enjoy ka, like and subscribe. Subscribe!